Welcome back to my channel guys, at uh, welcome din sa ating panibagong episode. Sa mga bago pa sa channel ko, mag-subscribe kayo para lagi kayong updated sa lahat ng mga ina-upload natin. And please, papalo na rin po ng ating Facebook page at JoshFer T V. And also, papalo na rin po ng ating TikTok account at joshfer t v dot p h dot com. Maraming salamat mga pare chong. Shoutout nga pala kay Trinan Fishing Adventure, Jun T V Vlog, kay Kapangandoy T V, Jun Fishing T V, kay Tagad, kay Secret Source T V, kay Mel Explore Fishing T V, kay Antonio The Hunter Mix Vlog, kay Albert Basiksik, Craig Acusar, kay Richel Katulay Cartin Labrada, Oplok Fishing T V, kay Joper Conorado at kay Gilo Verano.
Sir! Okay pa tani, sir? Right mga pare chong, ayan na. Nakarating din tayo sa wakas sa isla ng ligtas. Ayan. Praise the Lord. Dahil sa safety na pag-travel. Kahit na malakas yung panahon, malakas yung amihan at yung malakas yung mga gulong ng alon. Parang wasakan ng bangka. Hindi na natin na-videohan yung ibang pangyayari dahil grabe laki ng alon. Dito na tayo sa isla namin. So, mamayang hapon, magda-dive tayo. Kukuha tayo ng pang-ihawin para bukas dahil bukas magpo-food trip daw kami. Kasama yung kapatid ko tsaka si mama. Yan mga pare chong. Stay tuned!
A few moments later.
You, baby. So I stand up and speak my mind. Oh. Yan mga pare chong, dito na tayo sa spot natin kung saan tayo magda-dive. Ayan, may unos pa na paparating. Lakas ng hangin. Sa Pasko, try natin dito maghanap ng mga ilak or lupak. Tara na. Dive na tayo mga pare chong. Go.
Ayan mga pare chong, unang dive natin ay nabigyan kaagad tayo ng biyaya. So dito sa mababaw lang to, nakita tayo ng isdang buntog. Andun sa lumot mga pare chong, nagtago. At ayun, napana din natin. Grabe mga pare chong, ang lakas ng agos. Pa-high tide na kasi. Ayan, tingnan nyo yung lumot, nakadapa na. Dito ako sa spot na to mga pare chong, palaging nakahuli ng giant na ilak. So kaya lang sa time na to tayo ay hindi nakita ng grupo ng ilak gawa ng napakalakas yung agos. Tayo po ay tatangayin papunta dun sa baba, kaya minabuti ko na lang na lumipat ng ibang spot para tayo ay makapagpatuloy sa ating pagpamana. Shoutout din kay Raymond Lisondra, kay Cheryl Gonzalez, Femilin Luspi, kay G C De La Piña, kay Rolem De Tuya, kay Elgin Dominios, at kay Auntie Maricar Lazaga at kay Kong Kong. Halos lahat ng spot na pinagkukuhanan ko ng mga ilak mga pare chong ay napuntahan ko na. Pero talagang parang inalat tayo ngayon. At tayo ay hindi nakatagpo ng mga ilak at hindi tayo, hindi din tayo nakapana ni isa man lang dito sa spot na to. Maganda sana yung visibility. Uh, napakalinaw ng dagat, kaya lang talagang walang isda na nagpapakita sa atin ngayon. At dahil wala akong nakitang mga ilak or mga panain dito sa, sa mga spot ko, ah, ako ay lumangoy na lang pabalik dun sa bangka. At habang ako ay papunta doon ay nakita ko itong dalawang sea urchin or uh, tawag nito sa amin ay salawaki. Kaya kinuha ko na dahil paborito yun ng kapatid ko. At sa dive naman na to mga pare chong ay andito na po tayo sa tapat ng isla namin dito sa Pantalan, at dito tayo nakakita ng ilak na medyo good size na rin. Kinuha ko na lang para may maiuwi tayong pangulam.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my
Nadagdagan ko yung huli natin mga pare chong, isang dalagang bukid na bilog or uh, tawag nito sa amin ay sulid. Hindi ko lang nabidyohan gawa ng madilim na po silalim. Kaya tayo po ay umuwi na lang pagkatapos nating makahuli ng isdang dalagang bukid. Wala pala kami pang ulam mga pare chong, at ang sabi ng mama ko ay lutuin na lang daw namin to para meron kaming panghapunan ngayong araw na to. At bukas ay magdadive na lang tayo ng maaga para meron kaming pangbaon doon sa dagat, kami ay mag food trip. So ayun mga pare chong, hanggang dito na lang yung video natin at uh, abang-abang na lang po sa ating next na upload dahil mag-upload po tayo ng uh, food trip adventure namin na ginagawa doon sa isla ng campsite. And mga pare chong, stay tuned and uh, God bless po at maraming salamat po sa inyo lahat.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.